Ayan, so good morning mga kalitar. So ngayong araw maghahunt tayo ng gagamba, no? So mag magtitingin din kami ng kabute. Isabay na natin mga kalitar yung paghahanap natin ng gagamba ngayong umaga. So actually mga kalitar, medyo tanghali na kasi alas nuwebe na. Maya maya pa alas diyes na, no. So sa mga bakod-bakod kasi maraming kabute mga kalitar. At doon sa mga gayong bakod-bakod marami din gagamba. Kaya tingnan natin. Okay guys, so nakakita tayo dito ng isang sapot, ano. So pakita natin sa inyo. Tingnan natin kung okay yung gagamba nito. So ito guys, ito may sapot dito, ayan. Kita naman siguro mga kalitar, no? Ayan. Ayan, para mas makita mga kalitar. Tapos yung sapot, ibinaba niya. Ay. Sundan lang natin mga kalitar. Ay, ayun. Dito. Andito yung gagamba. Mga kalitar. Ayan. Nasa loob ng dahon, no. Kuhaan natin. Ayan, dyan na putol mga kalitar. Ito yung mga kalitar yung sapot. Ito, ito, ito. Ayan, ayan yung sapot, oh. Siyempre yung gagamba nito, andito lang. Ayan, dito. Ayan. Ay, ayun nga. Ayun mga kalitar, sumisilip na yung gagamba, oh. Oh. Tingnan natin. Ay, pula. Parang ba-brown na ano. Ang liit lang. Liit lang mga kalitar. Kala ko naman napaka ganda ng gagamba. Hindi pala. Ang liit. Hmm. Hmm. Maliit lang mga kalitar, oh. Ang pangit pa ng kulay yun, oh.
Okay, tara, hanap pa tayo mga kalitar ng iba. Eh, medyo malayo-layo pa yung pupunta natin. Doon pa tayo pupunta sa kabila mga kalitar doon. Doon sa may mga damuhan doon. Ayan. Doon tayo maghahanap. Tapos may nakakita kasi ako dito mga kalitar. Hindi ko alam kung anong tawag. Comment nga kayo mga kalitar kung anong tawag dito sa ganito. Ayan. Ayan. Binabala kasi namin ito sa paltik. Saka ano siya, hinahantik. Ano kayong tawag dyan mga kalitar, no? Dami, yung hitik na hitik. Titikman ko sana kaso ayaw ko pa mapunta sa heaven. Baka ma-heaven tayo nito. Ayun nga mga kalitar, dahil doon pa tayo pupunta. Mag-umpisa na tayo maglakad-lakad ano. Sobrang init na. Mamaya titignan natin yung kung may mga kabutihan kasi doon. Kuhanin natin yung mga kabuti na makikita natin. Saka kabutihan din yung pupuntahan namin. Baka makakita mga kalitar ng mamarang ano. Sarap pa naman nun mamarang. Nakatikim mo kayo mga kalitar ng mamarang. Napaka the best nun. Okay, samahan nyo na kami. Ayan, so dito tayo maghahanap mga kalitar. Sa paligid na ito. Lawak no. Doon pa tayo galing mga kalitar doon sa kabila doon. Layo na nilakad natin doon. Mga bakang yan mga kalitar, dyan tayo galing. Napakalayo oh. Wiw. Hanap tayo dito. Ayun nga guys, sa paglilibot-libot natin, nakakita ulit tayo dito ng sapot. Ito. Ito mga kalitar oh. Ayan. Ayan. So sana naman, maganda-ganda naman ito mga kalitar, no? Tapos sundan lang natin. Ayan. Pababa. Ang kapal ng sapot pababa mga kalitar, oh. Ayan oh. Grabe naman yan. Ah, ah. Mukhang madaling hanapin mga kalitar kasi ito lang yung susundan, oh. Ayan, ayan, ayan oh. Tapos, ibinaba niya. Ang lalim. Parang balon. Sobrang lalim. Ayun, nakita ko na. Diretso dito mga kalitar. Ang kapal. Matagal na siguro dito naninirahan, no? Ayan yung sapot, oh. Ayan, oh. Alisin natin to.
Ayan o. Siguro napakatagal ng panahon ditong naninirahan to. Dinala niya dito. Ayun. Alisin natin to. Ayun. Kulay O. O, O, O. O, ayun. Ah, kalitar. Tingnan natin ah. Kuhanin natin. Good morning mga kalitar. Mapakulimlim ng panahon natin ano. Pero may hunt tayo ngayon ano. Nandito tayo sa may parangan. So nakakita ko dito ng sapot mga kalitar ito. Ayan. Ayan mga kalitar yung sapot ng gagamba. Oh. Kapal no. Ang galit ng sapot no. Ano ang gagamba sa loob ng dahong tuyo na may taklob na berdeng dahon? Mm, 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 mm. Ay! Ayun! Pulahan! Pulahan! Sorry guys, isang hands lang yung gamit natin. Ah! Ano to? Gagamba bahay? Ayun, alter oh. Gagambang bahay ba to? Ah, wala na bang matinong gagamba dito sa amin? Ayun, mga kalitar. Oh, ang bangis. Para siyang ano mga kalitar. Para siyang garapata. Garapata ata itong nahuli ko, ano? Garapata ata mga nahuhuli ko. Hello guys. Oh, ayun mga kalitar. Oh. Bakit ganyan kayo? Maghunt na lang tayo mga kalitar. Balik na natin to. Kawawa naman. <laughs> Okay, another sapot mga kalitar. Ito mas maganda to. Buo pa yung sapot. Ayan. Ayan mga kalitar, buo pa yung sapot niya. Oh my goodness. Ah, ayan. Buo pa yung sapot niya. Oh, dito niya dinala. Ayan. Dinala niya dito mga kalitar. Ayan mga kalitar, yung butas nung ano, Ito kasi oh, ayan oh. Sana naaanaga no. Buo kasi yan. Yung butas ng sapot. Tapos hanapin na lang natin. Ayun, altar dito niya ibinaba. Ay, ayun, nadali lang hanapin mga kalitar. Nakita ko na. Ayan. Sana nandito. Ayun, nandun pa nga yung gagamba. So dito, mga kalitar, dito sa may... Ito, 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 ito. Ayan, dyan, sa loob niyan. Andyan yung gagamba, no. Ayan. So, kuhanin natin, no. No. May kasama naman ako sa likod mga kalitar. Sabi ko, tingnan na lang kung may tatalon. Hmm, ito mga kalitar, tingnan natin. Ayan, sumilip na. Tigre. Tigreng puti, oh. Karaniwan ng gagamba mga kalitar sa amin dito. Ito yung pinaka ano, pangalawa sa Tagalog, mga tigreng puti, oh. Hmm. Ayan, oh. Yan, ganyan lang. Ganyan yung mga gagamba dito. Ang pangit. Hmm. Pero maganda yung ano, kalis, oh. Makapal. Oh, altar, oh. Makapal. Pero ang pangit na naman ng kulay. Pero makapal. Oh. Grabe, ganda. Ganda ng kalis. Kung yung kalis niya napalipat mga kalitar sa mga itim, ano. Hmm. Ayan. Ang ganda ng pangil. Oh, oh, rubot-rubot ba? Mm, mm. Ayaw niya mga altar sa may araw. Nasusulo siya. So, ayun mga kaltar, no. Ala, larga na tayo. Saglit lang yung hunt natin. Uwi na tayo.
Ayan, so alis na tayo dito sa damuhan mga kalitar, ano, kasi doon naman tayo punta sa may manggahan sa kabila. Tignan natin kung makakita tayo doon ng ano, gagamba. So, nakatatlo tayo dito. Nakatatlo nga. Isa doon sa malayo, dalawa dito sa may damuhan dito. At maghanap-hanap pa tayo ng sapot. Update ko na lang kayo mga kalitar pag may sapot na ulit. Ayan mga kalitar, so hindi na tayo makakita dito ng Derby G. Kasi doon tayo galing kanina sa may damuhang yon. Ayan. Ngayon nasa mangga na tayo mga kalitar. Ito mga mangga. Samot-sari mga kalitar na puno ang nandito. Dahil tayo pauwi na. Titingin-tingin lang tayo dito. Nakita kasi ako dito ng sapot mga kalitar. Ayan. So napagtanto ko may gagamba dito. Ayan o. Pero tingin-tingin lang natin. Ay, ayun, meron niya mga kalitar. Ito oh. Maliit lang no. Tignan natin ah. Ito mga kalitar yung gagamba. Ayan. Ayan oh. Pink. Okay, tara na mga kalitar. Uwi na tayo. Ito mga kalitar, wala kaming dalang ano, pitak. Sa dahon na lang nakalagay ano. Ang ganda nito mga kalitar. Oh. Napaka the best nito. Isang gagamba. Ang taba tigre. So ayun nga mga kalitar, outro na tayo. So hindi na kami maghahanap dito mga kalitar sa kabila. Kasi mukhang ano mga kalitar eh. Hindi tayo makakita, sobrang lakas ng hangin dito. Tapos hindi na rin kami nakapangabuti ano. Balak namin, target talaga namin mga ngabuti, pero hindi na kami nakapangabuti. Ayan. Sa mga rin pangabutihan namin no, pero wala. So tinanghali tayo ng, ng gising kaya walang kabuti ano. <laughs> So ayun mga kalitar, subscribe at abangan nyo na lang yung sunod na video natin na gagawin. Okay?